Pag-uusapan natin sa video na ito ang prediksyon ng mga M Cs sa mainit na labang Romano versus third D at ang beef ni SHERNAN at A K T noon. Dinetalye niya saan at paano nagsimula. So tara! Hindi naman lingid sa ating mga battle rap fans ang beef noon ni SHERNAN at A K T. Nagsimula nga ito noong laban ni Lanceta at Liljan, isa sa mainit na laban sa fliptop.
Ano? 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 Putang ina nyo! Ang aangas! Tang ina, kahit mamaya, three G S, Arma Letra, suntukan tayo sa labas! Oo, okay! Seryoso yun, seryoso yun, seryoso yun! Bakit? O di ba, mga kabalin, nasaksihan nyo mismo na ang lansetang to, mapurol na patalim. Di ko kailangan ng paliwanag mo, men, kapag ang paningin ko nagdilim. Time, basta ka po!
Oh! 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 Putang ina, suntukan daw! Si Gago, umaalaga-angas! Pag gago, tinutukan kita ng baril mamaya, wag kang tatakas! Tang ina mo, bubutasan kita sa ulo, Lil Jan. Promise yan. <laughs> Naguman!
Umabot pa nga ito sa point na kinumpronta ni SHERNAN si Lanceta at dito nga nauso ang isa sa laging pinang-aasar kay Lanceta na bata pa ako. Dito nga nagsimula ang beef ni A K T at SHERNAN. Nung time daw na laban ni SHERNAN kay Apex ay nasa ospital ang kanyang anak at kritikal ang lagay. Pinost nga ito ni SHERNAN at dito nag-comment si A K T na tila masaya pa ito sa nangyari sa anak niya. Sa mga event nga umano laging inaabangan ni SHERNAN si A K T para kumprontahin, pero hindi sila nagkatagpo. At ito nga lang sa live ni SHERNAN ay dinetalye niya ito kung bakit at paano nagsimula ang beef nila ni A K T. Kahit si Badang ay nagkaroon din sila ng trash talkan ni SHERNAN sa SOCMED, pero di daw umano tinuturing na kaaway ni SHERNAN si Badang.
Alam nyo, uh, maikwento ko na lang din na uh, yung sa amin ni Nico, ano yan eh? Teka lang, medyo madilim. Medyo ano yan, ah, uh, uh, alam ni Nico yan kung ano yung kasalanan niya kasi dapat talaga yung ginawa namin na beef noon sa three G S versus Arma Letra, dapat ano lang yun eh, parang for show lang yun. Kaso masyado silang naging super gangster noon. At uh, kahit wala na sa battle, parang gusto nilang manubok. Eh syempre, tayo naman galing tayo release. Kapag patul tayo. No, kahit wala na sa battle, parang uh, uh, Yung, na, yung na-hospital yung anak ko, yung na-confine siya. Uh, parang uh, naka-screenshot pa sa akin yun eh. Pinagtawanan ni AKT yun at uh, parang may sinabi siyang hindi maganda tungkol sa anak ko. Wala na sa battle yun ah. Uh, labas na sa battle yung mga ganung bagay, personal na. Tapos parang pinagtawa niya, niya yung anak ko na critical noon, baby pa. Tapos kasabay nung laban ko pa noon kay Apex, kaya medyo magulo yung utak ko noon. Tapos parang, syempre, ano eh, ano pa ako eh, uh, mainitin ang ulo ko noon eh. Uh, talagang pag may nagbenta ng away, binibili ko yan. Kaya ayun, yung istorya nung kay AKT, yung bad trip ko sa kanya, tungkol yun dun sa uh, dapat yung gawa-gawa <laughs> lang namin na beef sa Arma Letra at uh, sa three G S. Kasi for show lang talaga. Masyado nang pinipersonal nila AKT, kahit wala na sa battle, ganon, uh, yung iinsultuin yung anak mo may sakit, uh, syempre problemado ka pa. So, nangyari noon, hinahunting ko si AKT noon kahit saan ko hinahanap na event kasi mainit ako. Pero ngayon kasi, uh, nag-iba na yung mood ko. Medyo ano pa naman ako kay AKT, pero sa ngayon iniintindi ko na lang siya. At uh, nakikita ko naman yung ibang laban niya, yung ibang video niya, may nagsisend sa akin na parang humihingi siya ng tawad. Actually, nag-comment yan sa isang post ko, yan si AKT, na uh, parang sa vitiligo ko ata yun, tapos parang sinabihan niya ako na kaya mo yan. Tapos nag-reply ako na uh, alam niya kung ano yung kasalanan niya sa akin. Pero hindi ko na totally masyadong inaano. <laughs> Noon yun, nung mainit ako, pero ngayon kasi nag-iiba na yung panahon. Depende na lang kung paano niya ako i-approach sa personal. Si AKT naman, eh, ewan ko kung karakter niya pa rin yan. Basta depende sa kanya kung paano niya ako i-approach pag nagkita kami ng personal. Kung bebentahan niya ako ng gulo, bibilhin ko yon. Pero kung aaminin niya sa sarili niya na nagkamali siya noon at hindi niya gusto yung ginawa niya, wala nang problema sa akin. Yung kay Badang, si Badang di ko naman tinuturing na kaaway yan eh. Pero marami talagang nababad trip sa kanya dahil sa personal na attitude niya. Yun. Pero hindi ko kaaway yan si Badang. Kung gusto niya akong kaaway, bahala siya. Kilala niya naman ako eh. Pero di kami magkaaway niyan. Yung ginagawa ni Badang na uh, shit sa internet, para sa sarili niya yan. Kasi kailangan niya yan. Kasi kung walang issue, hindi siya pag-uusapan. So, kung makakatulong ako na uh, gamitin mo ako sa internet para kumita ka, walang problema sa akin yung Badang. So, ayun.
Sa kabilang balita naman, mainit nga ang isabuhay ngayong taon. Sa mga veterano at mga bagong M Cs ngayon ay tila salpukan ito ng mga gutom at may gustong patunayan. Isa nga dyan sa nakikita ko nakakasabik mapanood ang labang Romano versus third D. Dahil sa huling laban ni third D ay napakagaling ng mga pinakita niya. Finals ng Motus kung saan nakuha niya ang kampyonato.
Tinawag nyo kaming probinsyano, bisakol, mangmang, lahat yan inipon ko. Inaral ang Tagalog! Nagsanay, nanahimik, hanggang umabot sa puntong to. At ang sarap sa pakiramdam na wika nyo aking gamit habang binababoy ko kayo.
At ang huli niyang laban kay Class G, debut battle niya ito sa FlipTop pero pinalasap niya kay Class G ang una nitong talo.
Ngayong rekta na agad! Intro pa lang, inubos ko na Tagalog sa Motus Boss! Dito naman!
Si Romano naman ay napakainit ng pagbabalik. Sa pulo nag-aapoy ang mga dala niyang linya.
Saka bilang magkagrupo, hindi tayo pwedeng magdamayan. Pero pwede tayong magdamayan. Simple lang mensahe ko pero sigurado damayan. Kaya yaw, basta mo. Uto-uto ka talaga! Putang ina ka! Alam mo nang puputokan kita pagtapos kinasa mo pa!
At sa P S P kung saan tinapos niya ang rivalry nila ni Unico. Dahil nga sa matchup na ito ay kahit mga M Cs ay alam nilang hindi basta-basta ang laban na ito.
Manliliit na yung style nitong lulang na lalo lang pinahamak. Basic, ganto lang, kanyang tulang binabanat. May gatas pa sa labi itong buwang, malabo ang tinatahak. Etong batang walang muwang, makikita mo ang hinahanap.
Prediction mo sa labang Romano versus thirty. Salamat sa sagot, idol. Tayo na. Parehong tropa ko yan eh. Si thirty, alam natin na ano yan, uh, rookie sa rookie pa lang sa FlipTop pero nabigyan na ng ano ng magandang, alam niyo yan. Saka malakas talaga si thirty. Kita mo nakuha niya mag-champion sa ano sa Motus. Pero si Romano veterano eh. At bukod sa pagiging veterano ni ano ni Romano, ang lakas si Romano ngayon, guys, sobra. Sobrang nakakabilib si Romano ngayon. Nung napanood ko pa lang yung ano niya ng live, yung laban niya sa ano kay Unico po na, sabi ko, iba iba si Romano ngayon. Tapos biglang nilabas pa yung isang laban niya sa Pulo. Ang lakas niya din doon. Grabe. Kaya hindi ko alam kung ano, basta dikdikan yung laban na yun, malamang.
Salamat sa inyo, idol mo, at anong prediction mo sa labang Romano versus thirty?
Maganda.
Sagot muna tayo ng mga malulupit na tanong dito. Anong prediction ko sa laban na yon? Maglalaban, uh, para sa akin, magbabanggaan dun yung gigil ni Romano na makabalik ulit syempre sa eksena kasi tagal niya walang battle sa FlipTop, di ba? Tapos kahit sa underground league sa Pulo, lumaban siya nung nakaraan, lupit ng pinakita niya, damo mo yung gigil niya, parang bumalik sa pagiging rookie na tangay na gusto ko magpakilala ulit. At syempre, sariwang sariwa, mainit na mainit ngayon, third D. Hindi rin papayag na magpadaig yan. Kaya maganda yung salpukan nila. Yung gigil tsaka gutom. Isang veteranong gigil at isang gutom na rookie. Gandang laban yan. Abangan natin yan, Romano versus third D. At syempre, hindi lang yan, mara- yung
Salamat sa sagot, idol. Ang masasabi ko sa Romano versus third D, masyadong mainit yung dalawang yan. Pero, tangina, mahirap masabi yan kung sino man nanalo dyan. Pero anyway,
High card.
Malakasan yan. Laban ni Romano tsaka ni third D, malakas ang sigaw yan. Parehas malakas yan, malakas boses nila. Kaya sigawan yan. Lalo na kung malakas pa mga sulat, di ba? Okay nang ina, malakasan talaga.
Anong prediction mo sa labang Romano thirty? Ayun nga, eh, katulad nga ng sinabi ko, nga ng sinabi ko, may matinding laban yan. Panigurado. Parehong gigil yan eh. Ilang live, ilang viewers yun sa'yo? Nakalagay dito, ten K. Ah, ibig sabihin hindi lang pala gumagalaw. Solid na laban yan, parehong gigil yung mga yan. May mga gustong patunayan yung dalawang yan. Isang nagbabalik, siyempre si Romano, tapos isang bago na gigil. Expect nyo na yan na magiging solid yung laban na yan.
So kung kayo ba ang tatanungin, sino sa tingin nyo ang mananaig kay Romano thirty? Ang veteranong may gusto pa ding patunayan o ang bagong laging nag-aapoy ang performance? Kung ano man ang saloobin mo, i-comment mo lang yan sa baba na mapag-usapan natin yan. So yun lang, God bless.